Natin itong pinatubo nating ano, pinunla nating pechay. Ayun oh, tumubo na oh. Pangatlong araw pa lang ngayon. Tumubo na siya. So, linggo, isang linggo siguro pwede nang itanim ito. Yung okra wala pa, hindi pa tumubo oh. Isang linggo pwede na sigurong i-transplant itong pechay. Depende kung malaki na siya sa isang linggo. Update nga natin yung pinunla natin. Uy, bakit ganun? Bakit nahukay yung dalawang timba? Ayan oh. Tumubo na nga oh. Aba, mayroong pumasok dito siguro aso. Sayang naman oh. Tumubo na nga yung okra. Bakit nahukay yung lupa? Talaga naman tong mga ano kaya, aso o manok. Tumubo na nga. Itong pechay kaya kumusta ito? Pang limang araw na ngayon mula nung pinunla. Uy, ang haba na. Humaba na. Dapat matanggal na tong takip para maarawan. Humaba na siya oh. Pang limang araw ngayon. Tanggalin na natin yung tinakip natin para maarawan siya. Para hindi siya tataas pa. Hindi na siya hahaba. Pag ganyan kasi parang malnourished. Pero ito problema ko, bakit hinukay ito oh? Sino bang pumasok dito? Ay, naku naman.
Sayang naman, oh. Baka aso yung humukay nito. Ay, nako. May harang na nga, oh. Yan, oh. May net na nga yung paligid. Para hindi man yan mapasok ng marami kasing aso dito. Yan, nilagyan ko na nga ng harang yan, oh. Palibot. Net. Ay, lagyan natin ulit ng lupa ito. Ay, makita ko lang yung asong pumasok dito. Ay, lagot ka sa akin. Dami kasing aso dyan. Hindi ko naman alaga. Ayoko mag-alaga ng aso.
Ayan, lagyan natin ulit ng buto. Punlaan natin ulit. Marami pa naman akong buto. Buto ng okra. Ayan, lagyan natin ulit ng buto. Buto ng okra. Ayan, sana wala nang kumutkot dito, humukay dito sa mga tanim dito.